Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isinapubliko ni Paolo Contis ang snaps kung saan magkasama sila ng rumored girlfriend na si Yen Santos. Nilakipan ito ni Paolo ng pagbati para sa birthday ni Yen na ipinagdiwang ang kanyang ikatatlumpung kaarawan ngayong linggo. "Happy birthday my best actress," ani Paolo na ang tinutukoy ay ang Gawad Urian Best Actress Award ni Yen. Nitong Biyernes ay binati ni Paolo si Yen sa kauna-unahan nitong acting trophy. "Congratulations Lilieyen Santos. I'm so proud of you. Very well deserved. See you in a while," say ni Paolo. Official na nga bang kinumpirma ni Paolo na may relasyon sila ni Yen? Matatandaan na naging maingay ang pangalan ng dalawa nang maispatan na magkasama sa Baguio City as a friend noong isang taon. Anong masasabi mo sa balitang ito?